Grabe, hindi kayo maniniwala. Sa B G C, may talipapa. Diba? Sobrang wow. Tapos si kuya may pahay pa. Hello din. Hindi ko na-expect na may ganito sa B G C guys, oh. Mismong B G C Manila ha. Akala ko puro pang mayaman lang yung nakatira dito. Wala yung gantong talipapa. Pero buti na lang meron. Kaya tikman na natin ang kanilang foods. Let's go! Hi guys! Ngayon pupunta kami sa talipapa dito sa B G C. Hindi ko alam na meron palang gantong kainan guys. Kaya puntahan natin, tingnan natin kung anong mga tinda nila. Tapos ah, tikman natin kung masarap ba. Let's go! Tara guys, lakad na tayo. Yung talipapa nga pala dito sa may office namin is medyo malapit lang. Kaya walking distance lang guys, oh. Kasama ko si Mami Jo. Mami Jo. Hello! <laughs> Kitang-kita nyo naman guys, sa B G C, ganito yung itsura niya. Sobrang daming building, sobrang organized. Tapos ang daming mga foreigners dito ha. Feeling mo talaga pang mayaman ito. Pero hindi mo na-expect guys, sa gantong lugar, merong talipapa. Kaya ngayon guys, puntahan natin yung sinasabi ko. At magugulat kayo sa makikita nyo.
Ano?
Abay, maghintay naman kayo. Ano, excited lang ang peg? Eto na nga guys, pupunta na nga tayo. Eto oh. Eto yung sinasabi kong talipapa sa B G C. May iba't ibang pagkain katulad ng ice cream, yan na nasa cone, tapos yan mga maruya, banana cue at iba't ibang putahe. At eto na nga, kumain na kami sa may karinderya. Alam nyo ba yung presyo dito is presyo din sa atin guys? At mas mura pa ha. Ang presyo ng mga ulam dito ay napatak lang ng sixty pesos. Meron dyang sisig, chicken curry, may bulalo din at kahit ano. Kaya hindi kayo mag-asawang pumili ng iba't ibang klase ng ulam. O diba, napakasulit at affordable dito sa may B G C Talipapa. Kaya kung nasa B G C kayo, tara punta tayo dito. Oo nga pala guys, may nakakilala sa akin dito. Pero wait lang, gutom na ako eh. Tara kain muna tayo ng sisig. Tikman natin kung masarap nga ba ang kanilang ulam dito sa may B G C Talipapa. Kaya let's go! Eat, eat, eat na! Grabe guys, ang yaman nila, may gold silang spoon. Kailangan ko na tong itago sa bag. Joke lang, tara tikman na natin guys. Eto yan na, yan na. Ano kayong lasa? Masarap kaya? Let's try! Bale, unang subo. Mm, okay siya ha. Okay siya sa seventy pesos lang. Kaya guys, punta na rin kayo dito ha, para makapamili kayo ng iba't ibang klase ng ulam at kakanin. Unexpected talaga guys na merong ganito sa may B G C. Kaya sa gustong makipagkita sa akin, mag-comment ka na lang. Malay mo diba, magkita tayo dito. Yun lang, bye-bye, ang laki ng eroplano. <laughs> Haha.